Eh, ano ba naman yan, oh? Iya.
Pero hindi ko alam ngayon kung paano ko sasabihin. Pero kayo, hindi kayo kailanman sapat ang tiwala, bakit hindi man lang minsan? Ayokong maalala yon. Oh guys, maliligo na ako. Ang init eh. Oh, okay lang na mainit, pero bawat piraso, susubukan ko pa rin. Bakit mo sa tingin ipinagbabawal ang pagligo sa lahat ng lawa at ilog sa Emilia Romagna? Exaggerated. Wala namang nakakakita sa atin, oh. Hindi lang ito ang dahilan. Kita mo ba yung harang dyan? Yan ay isang delikadong lugar. Totoo, mukhang kalmado ang tubig sa ibabaw, pero may malakas na alon sa ilalim na hihigop sa'yo at hindi ka na makakaalis. Ah, sige na na. Pero maglaro man lang tayo kahit isang beses. Oo, sige, tara na.